Sa may kukunin tayong camera. Hero seven, Kuya Asyong. Ayun, ah, sana um, smooth lang ang transaction. Kasi we need na rin namin ng magandang camera kahit papaano. Kahit hindi naman masyado advanced, pero nandoon pa rin yung ano, yung quality ng video kasi hinihingi na ni Meta eh. Tsaka syempre, nandoon na tayo sa vlogging time eh. Let's go! Ah, magkano pala yung maano natin, Kuya Asyong? Mura lang.
Wala. Ah, thank you sa nag-sponsor.
Yan. Yan. Sa nag-sponsor sa atin, thank you po. God bless po araw-araw. Let's go! We got, we got new cam. Ito si Sir. Para sa mga nag-ambagan lang din. <laughs> Sa vlog namin, Sir.
Saan niyo gagamitin si sir?
Kuya's Barkadahan.
Ah, vlogger kayo?
Apa. Apa.
Ano lang, ah, parang kailangan na namin ng camera sa ano eh.
Uy, oo.
Ah, ito sir, ah, talaga to, sir.
Nice, nice, nice.
Ah, ano na rin ako, follow na rin ako.
Oh, ma, let's go, let's go. Ito. Ayan.
Ito sir, okay naman to, walang problema dito.
Ah, may in- Tara, tara, doon tayo, sir. Pero may type C na rin yan, wala na. Oo, kami na lang din. Oo, oo, oo.
Type C lang naman sir.
Okay. Sige. Ay, may bahay na rin pala siya.
Opo, ito, may bahay na rin.
Okay na siya.
Sinama ko na yung thirty-two gig na S D card. Ayan, ha.
Mm-mm. Mm-mm.
thirty-two gig eh. Dapat panalo na kayo dito.
Oo, oo.
Kaya, original to sir. Ito, gagamitin ko to.
Mm-mm. Ah, U S B niya yan.
Video.
Ah, ah, ano natin, sir? Try natin. Oo nga, men.
Budget din pala yung ano.
Ganda. Oo, ganda.
Ginagamit ko kasi ito sa sa pag- pag-vlog. Di ba kausap ko agad?
Ah, okay.
Ah, ako kausap.
Ah, si sir.
Ah.
Pero siya yung kausap mo ngayon, sir.
Mm, ako po, ako.
Ah, yung Grab, Grab.
Apo, apo, sir.
Ayan sir, tama naman yung unit, di ba?
Sige po, tingnan, try natin.
Hindi ko nakalagyan sa five thousand. On, on mo sir.
Ito.
Pili.
Nice.
Ayan yung, yung ano, battery life.
Oo, oo. Pare, pahawak nga.
Bill siya. Ayan.
Try natin.
Tapos, ayan. Ayan.
Ah.
Ayan. Ayan, sabi ko na sir.
Oo.
Ayan.
Maligalig din tayo sa mga ganito eh.
Ito na.
Yan ah. Tama ba yan? Tama ba?
Ah, ayan.
Ito.
Ito yung time lapse. Ayan. Ayan, time lapse yan.
Mm.
Ito yung, yan yung pinaka-video.
Oo.
Playback ng video. Ayan.
Nice.
Recording.
Di ba four K, ano to? four K, ano?
Oo, four K din siya. Pwede mo siya i-akin.
Uh, ay, pwede siya i-zoom?
Zoom yan.
Ay, shoot.
Oh, pare, okay to. Hindi katulad ng Hero five, no? Hindi katulad ng Hero five kasi stable lang siya na ano eh, ganun eh.
Hero five, wala Stable lang, nakaganon lang. Ayan, ayan.
Ikaw na magsusum sa ano eh, no? Nice, nice, nice. Waiting lang ako isa, waiting lang. Ah, it's na. Lumampas na siya eh. Kanina, no?
Ilang minutes? Oo, oh, yung S D card lang.
S D card mo. S D card mo yung problema. Ano, okay na.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Ah, uh, one minute and one seconds.
Ah, pwede na.
Okay na. Sa ano yan? Sa may virus yan.
Tagal Tagal ko na kasi, yan lagi kasi ginagamit kasi ng
Oo. May ano ko, papalitan ko sana ng one twenty-six. May one twenty-six din ako.
ah, meron
Pero goods na to.
Yan pwede din yan.
Okay.
Bihira ako ganun. Pang-backup.
Yo, what's up? Ngayon nakuha na namin yung GoPro ah, Hero seven. Uh, yun. Um, nice namin magpasalamat, lalo-lalo na sa mga
Sumuporta at sa mga naniniwala at lalong-lalo na sa mga nag-sponsor.
yeah. Ano, uh, excited na kami gumawa ng, ng video na pagsasamahan natin. Tsaka mapapakita na rin namin yung mga napupuntahan namin in wide high resolution. <laughs> Yeah, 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 yeah. Gusto mo ba yung voice?
Siyempre naman, para mas maganda-gandang ano, vlogingan.
Uh, mga view vlogging. Kaya, let's go!
You said never let me go. You said never let me go. You.